Sa video na to, ipapakita natin ang mga genuine na pyesa para sa Rusi, siguradong original at dekalidad. Kung interesado kayong bumili, nasa description po sa baba ang link. I-check nyo lang para sa mga detalye at availability. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. Tara, simulan na natin.
Sa video na ito, ipinapakita ang pivot bushing na original o genuine na pyesa para sa Rusi T C one hundred twenty-five at T C one hundred fifty. Ginagamit ito sa pivot point ng swing arm para masigurado ang maayos na paggalaw ng likurang bahagi ng motor. Ang genuine Rusi swing arm bushing ay gawa sa matibay na bakal, steel, at compatible talaga sa stock frame ng T C series. Makakatulong ito sa mas smooth na ride at mas matibay na suspension system. Para ito sa mga naghahanap ng original na pyesa para sa Rusi models, o gustong malaman kung ano ang itsura ng totoong Rusi swing arm bushing. Model Compatibility: Rusi T C one hundred twenty-five, Rusi T C one hundred fifty. Pwede rin sa T C one hundred seventy-five, depende sa sukat, karaniwan ay labing siyam na milimetro. Material, steel. Sukat, karaniwang labing siyam na milimetro, pakisukat muna bago bumili. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa iba pang motorcycle parts reviews at tips.